Hello, hello, Sagittarius Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayong lahat and welcome po sa James Tarot P H. Ito po ang inyong detalyado, komprehensibo at hindi bitin na weekly reading for October thirteen hanggang nineteen. So Sagittarius, kunin nyo lang po yung mga karesonate kayo ha and leave the rest. Yung po iba impormasyon para po sa ibang Sagittarius, yun kaya relax lang po kayo, okay? Use your intuition. Ooh, para makuha niyo po yung akmang-akmang messages sa para sa inyo mula sa iyong spirit guide sa ating reading for today. Lumipad Tower card. So may mga changes daw this time. So mamaya tignan natin kung lalabas ulit siya. Kung talagang meant to be yung message na yun para sa inyo, okay? So Sagittarius, thank you again for all of your donations. Saka po sa mga hindi nag-i-skip ng ads, to kung malaking bagay po yun para sa akin every time po na meron tayong free reading for Sagittarius. So from the bottom of my heart, thank you, thank you, thank you po for not skipping the ads. So, ano po naghihintay sa inyo ngayong October thirteen to nineteen? Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Queen of Wands. Beautiful. In the area of what you want, you have the Page of Pentacles. Lovely. In the area of what you need, you have the Death card. Beautiful. In the area of what's affecting current energy, you have the Five of Pentacles. In the area of your near future, you have the Ace of Wands. Beautiful. Ang ganda oh. From transformation to a new life. Napakaganda for you. In the area of your challenge, you have the Page of Swords. Yes, yes, yes. In the area of your fortune, you have, wow, Nine of Pentacles. Lovely. In the area of your divine messages, meron po kayong Queen of Cups. Uy, two queens. Dalawang magkaibang bagay. Mamaya, pag, uh, pag-uusapan natin kung ano ibig sabihin yan. In the area of your outcome, ito po yun mamaya, sabay-sabay po natin siyang bubuksan at the end. But first, ano muna lingering energy in your background? You have the Empress card. Wow, this is all about you taking care of yourself, ha? Parang panahon na para, ang narinig ko yung mawala yung kaba, pagiging aligaga, and you need to relax. Parang ganyan, Sagittarius. Because in the past weeks, past months, parang kayod ka ng kayod para lang matumbok mo yung goal mo, makabayad sa ganito, makabili ng ganyan. Talaga parang ret- restlessness. Parang hinahabol mo yung hininga mo, tapos pagod na pagod pero kailangan kumayod. Maraming ganyan eh. Pero kitang-kita ko rito, you need to really calm down, relax, um, take care of yourself, learn to have fun. Especially po, your social life will be very, very, very interesting this week. Ano? According po sa inyong planetary alignment, Venus, the planet, will, uh, will go into Libra on October thirteen. So ano ibig sabihin yun para sa inyo niyan? Time for you to enjoy quality time with your loved ones. Okay? Especially with the Empress. Panahon na para bigyan mo naman ng buhay ang sarili mo. Time for laughter, Fun with friends and family, okay? For single dyan, especially dalawang cards ang lumabas ng mga single for independence, no? Um, independent Sagittarius, kitang-kita ko rito time for you to go out, okay? And uh, have new connection. Meron mga new connection na lalabas na mga talagang compatibility, parang, uy, parang bet ko yun, o kaya promising tong ugnayan namin. Panahon na para buksan mo ang sarili mo sa mga connection na yan and socialize, okay? Nakita ko rito, make-up, pag-aayos ng damit, buying new clothes, buying makeup, um, sapatos. Um, nakita ko yung nag-aayos ka, parang ganyan. It's all about you. It's all about you loving yourself more and presenting yourself better, no? And enjoy life. Napakagandang um, energy in your background this week, okay? In the area of your center, your core energy for the whole week, you have the Queen of Wands. Talaga namang it's all about you, loving yourself, believing yourself, enjoying your, your company, enjoying your time today. Parang ganyan. So, nakita ko rito if you want to go somewhere else and um, um, just be with yourself or present yourself to socialize, to bond with a lot of people at any moment for you, no? Kitang-kita ko rito yung tiwala mo sa sarili mo, um, paninindigan mo sa sarili mo, pag-aksyon sa sarili mo. Para nakita ko rito na ito na yung time for you to be on the spotlight, no? To be recognized. Parang ito yung napaka-energized time for you to really be creative, um, do whatever you want, parang ganyan. Kung alam mo makakabuti sa'yo, why not, di ba? Because nakita ko talaga you will find mga connection, mga ugnayan na magbubukas ng mundo mo. Okay? Kitang-kita ko rin dito na huwag ka nang makinig pa <laughs> sabihin ng ibang tao. Just, just, just do what makes you happy. Okay? What makes you passionate? What, what makes you feel complete? Na para bagang ito yung panahon para huminga ka. Ano? Kasi nga sabi ko nga sa inyo, to mga nakaraang buwan, nakaraang linggo, kayod ka ng kayod, aligaga, um, parang galaw, galaw ng galaw, parang every kibot may gagawin kami, asikasuhin ka, para like kang may hinahabol na oras, parang ganun. So ngayon, time to relax and enjoy yourself, okay? Queen of Wands, Four of Pentacles, yes. Nakita ko rito, pakawalan na, pakawalan na yung mga bagay na pumipigil sa'yo para mag-enjoy, para mag-relax. Kitang-kita ko yung napaka guarded na guarded ka, parang wala kang ibang ginawa kundi bantayan, aksyonan, uh, isipin yung problema, isipin ko paano ako makakaipon, isipin ang pera, isipin ang trabaho. Puro yun lang ginagawa mo every single day. But if you could just let loose for a while, kahit ngayon lang, kahit itong linggo lang ito ay ibigyan mo naman ng oras sa sarili mo para Para, para ma-enjoy ang buhay. Hindi lang puro kayod ng kayod, okay? Nakita ko rin dito na magiging confident ka na sa mga bagay na bibitawan mo at magiging confident ka na na yakapin yung mga bagay na long-lasting. Kasi narinig ko parang itong mga nakaraang buwan, nakaraang taon, hirap na hirap kang bitawan yung isang bagay. Kahit alam mo na eh, alam mo na na hindi para sa'yo, pero nahihirapan ka because sabi mo, baka hindi ko kaya ng wala yan, baka hindi ko kaya ng wala ito, o ng hindi ko kaya bitawan to. Pero ngayon may confidence ka na na I can do it without you, parang ganyan. Or I can do things nang wala itong bagay na ito. And you are now confident enough to just stay do sa mga bagay na talagang importante lang, parang ganyan, okay? In the area of what you want, you have the Page of Pentacles. Meron kang binubusisi, meron kang inaaral, meron kang hinahanda, meron kang tinitignang mabuti. Especially po pagdating sa iyong uh, creative work, no? Parang ito na yung moment for you na parang yakapin at tanggapin. Parang meron kang pinipresent, meron kang inaabot. Kitang-kita ko rito. Parang meron kang binibigay na parang handa na po, ready na po, okay na po ako, nabusisi ko na, na-prepare ko na, pwedeng-pwede na ibigay, parang ganyan. So, um, especially po this time, no, in your career, yung mga blockages, yung mga nakaharang in the past, ngayon, mawawala na yung mga harang na yan. Especially po dahil sa iyong planetary alignment, si Pluto is actually ending its um, retrograde on October thirteenth. So, lahat ng mga pagkaantala, ngayon makatapos na yan. So, yung mga nakahinto o mga nakabinbin na mga proyekto na matagal mong inasikaso, ngayon makakaandar na yan, kakaroon na ng steadfast movement at magiging klaro na kung paano mo siya i-execute, paano tatanggapin, paano tutulay, at para magkakaroon ng magandang bunga. So now, kung ano man itong inasikaso mo na parang sa'yo mo, please, please magbunga ka na, magkakaroon niya ng magandang outcome this time. So congrats po. The Page of Pentacles, the Fool card, yes, bagong simula na to. Nagsimula ng umandar, you are now taking risk, you are now entering a new era kung saan tong inaalagaan mo ay magkakaroon na ng paggalaw, no? So, congrats, congrats, new opportunity ito. Take it, take it, take it. And this, this is something talagang babago, especially, oh, napakaganda, aligned na aligned yung what you want sa what you need. You want, you need changes in your life at, at eto na yung change na yun. Yung moving forward and trying this new thing. Nakita ko rin may papasok na bago for other Sagittarius to ha. May papasok na bagong opportunity, baka trabaho, kaperahan, sideline na. Sabi mo, ay try natin, subukan natin at eto na yung simula na gusto mo i-try na magpapabago sa takbo ng buhay mo. Because itong mga nakaraang buwan, talaga namang paulit-ulit yung pattern, no? Ngayon parang handa ka ng uh, tulayan or i-risk. For others din, nakita ko talaga ipapasa mo na eh. I don't know why, kitang-kita ko yun eh. Ready ka na magpasa eh. Parang sabi mo, ready na po, okay na, i-risk ko na to, tatry ko ulit. So talaga yung mga blockages in the past, yung mga harang, yung mga delay, mawawala na kasi meron ng, meron ng daan moving forward, okay? In the area of what you need, you have the Death card. Yes, you need to transform, no?
May mga bagay ka in the past na parang paulit-ulit. O kaya parang sabi mo, uh, stagnant na ba ako dito? Hanggang dito lang ba ako? So ngayon, nare-recognize mo na yung mga bagay na dapat baguhin, dapat tanggalin, dapat nang i- i-renovate or dapat nang silipin mabuti kung gumagana pa ba o hindi. Especially po pagdating sa inyong finances, okay? According to your planetary alignment, this week, you are being advised to stop uh, impulse buying. Yung parang napapabili ka lang dahil sa mood mo today. Halimbawa, malungkot ka, napabili ka ng tatlong bag. O kaya sobrang saya mo, napabili ka ng sampung makeup, no? Alam ko, sinabi ko sa inyo kanina, learn to have fun and treat yourself. Pero everything is in moderation. Katulad sa alak, yung mga commercial ng alak. Drink moderately. Ikaw naman, spend moderately. Kung ano lang yung kaya today, pasok sa budget, yun lang. Dapat may limitasyon pa rin. Kaya nga sabi ko sa finance mo, panahon na para i-revisit mo yung mga long-term goals mo pagdating sa kaperahan. Baka mamaya kasi kailangan ng baguhin yung ipon, kailangan ng baguhin yung ginagastos. Baka ibig sabihin, halimbawa, last three years, ito ang lumalabas na pera, tapos ngayong taon na to, iba na yung galawan ng sweldo mo. So, kailangan magbago din yung galaw ng budget. Parang ganyan. So, you also need to update kung ano yung dapat i-update. Halimbawa, sa trabaho, nagpalit na ng sistema, kailangan mo rin magpalit, kailangan mo sumabay sa agos. You don't need to resist the change. If something needs to end, it needs, it needs to end and uh, go on sa bagong atake. Kailangan mo sumabay sa agos. Maging flexible, maging reliable, maging malleable so that makaswak ka sa mga pagbabago na nagaganap. Okay? Death card. The Ten of Swords, yes. Uh, kailangan daw pagbabago kasi hirap na hirap ka na dyan. O mapapansin, kasi some of you ha, well in general to, hindi lang Sagittarius, but in general, human, ang tao, kahit nahihirapan na, pero dahil takot tumulay, takot gumalaw, nakokontento siya doon sa hirap na yun. Halimbawa, um, wala, wala na kayong makain, o kaya um, wala na kayong panggastos, pero dahil ayaw mag-try mag-apply doon, sabi mo nakakatakot, baka hindi ako matanggap, nakokontento ka sa kakarampot na to. Parang ganon. So, nahihirapan ka na dyan, pero ayaw mo pa rin mag-transform, ayaw mo pa rin magbago. So, paano? Paano ka aangat o paano ka mag, paano ka mag-grow if you are not ready to change things? Kasi nakita ko to pattern na to eh. Paulit-ulit na, no? Sagittarius, na ito ang pera, ito ang sweldo, ito ang gastos, o utang na naman. Para mabayaran yung utang, may panibagong utang ulit. So, yung binabayad mo sa utang ay panibagong utang. So, may pattern na nakikita ko dito. So, you need to change that. You need to find the root cause, yung ugat, kung bakit paulit-ulit yung resultang ito na mapanakit. At kapag nahanap mo na yung ugat, yung root cause of this problem, madali sa'yo baguhin yun. Okay? Um, nakita ko rito, sabi ng spirit guides mo, you really need to face the truth. Alamin mo yung mga dapat talagang tanggalin sa life mo para magbago na yan. Kasi kung Marami kasing tao na alam naman eh. Alam naman yung dahilan eh. Alam mo naman yung pinag-uugatan kung bakit ka nahihirapan. Pero hindi mo ina-actionan yung nalalaman mong yun. So time for you to take action on the things that you will discover about sa mga dapat baguhin. Okay? In the area of what's affecting your current energy, you have the Five of Pentacles. Yes. Ngayon, unti-unti ka nang bumabangon. Kitang-kita ko yan. The confidence is gaining back in your life. Nakita ko rito kung ano man yung mga pagkadapa, yung kung ano man yung mga pagkakamali in the past. Panahon na para bumangon ka at lumaban. Narinig ko sabi ng spirit guides mo, um, move forward with your life na may bago kang purpose, no? At hindi yung puro lang impulse lang. Halimbawa, bigyan kita example ha. Nag-away kayo mag-asawa, halimbawa lang. Tapos, nagdesisyon, nagdesisyon ka according to your impulse. Sabi mo, ay, ayoko na, hiwalay na tayo. Bigla kang umalis ng bahay, nag-alsa balutan ka, hindi ka nag-iisip. Emosyon lagi, iniisip. Emosyon. Kaya sabi rito, move forward with purpose. May dahilan. Pinagnilay-nilayan, iniisip mabuti, hindi pa dalos-dalos, parang ganyan. So, make positive changes in your life. Not just for the sake of change, but kailangan positibong pagbabago. Kasi kung gusto mo lang magpalit, gusto mo lang umalis, gusto mo mag- maglayas, at hindi ka nag-iisip ng tama, babalik at babalik ka pa rin sa parehong mali. Okay? Especially here with the Five of Pentacles, nahihirapan ka ngayon, some of you. Walang pambili, walang pambayad, masakit ang katawan, yung pangarap hindi maabot-abot. Maaring hanapin mo this time yung ugat. Bakit ba hindi ko maabot? Bakit ba hindi tumama-tama? Bakit ba hindi umandar-andar? Pag nalaman mo yung dahilan, magiging matapang ka na at confident ka na para bitawan yung mga bagay na nagiging dahilan kung bakit ka nahihirapan. Halimbawa, um, nahihirapan ka ngayon, wala kang pambil- pambayad ng kuryente, ng tubig, ng ilaw. So, bakit? Nagkatrabaho naman ako, bakit hindi ko babayad-bayaran? So, hanapin mo yung dahilan. Saan ba ako nagkakamali sa budgeting ko? Baka mamaya kasi ako lang yung kumikita. Baka panahon na para yung asawa ko maghanap na ng trabaho. O yung anak ko na medyo panganay na, um, of legal age na, pwede maghanap na ng pagkakakitaan para makatulong sa bills, para mabayaran lahat. So if you could really matumbok yung nagiging dahilan kung bakit ka struggling, magiging madali sa iyong ilaban o itulay o maging confident sa kikilusin mo para makabitaw ka na at maging stable na ang lahat. Okay? Example lang yung kanina ha. Five of Pentacles, the card of change. Five, the number five is the card of change. So, kailangan talaga baguhin yung mga maling sistema sa life mo. The Wheel of Fortune, yes. Para umikot daw ang kapalaran, you need to recognize the change. Kasi hanggat hindi mo na-recognize yung mga dapat baguhin sa life mo in general, hindi iikot to. So, para umikot ang kapalaran for you, may dapat kang baguhin. Katulad nga ng uh, popular phrase na nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. So, para umikot tong kapalaran para sa'yo, ikaw ang magpapaikot niyan. So, nasa iyo ang gawa. Parang ganyan, okay?
In the area of your near future, meron po kayong Ace of Wands. Yes, new life, new beginning. Kitang-kita ko rito na you're now entering the progress o talagang pagbabago. Natuto ka na dito eh. Para marating mo to, tong new life, new beginning, out with the old, in with the new, kailangan mo tong matutunan. Okay? So, darating ka sa pagbabago ng life mo, parang kitang-kita ko, recharge, new level, bagong bihis ka, no? Talagang bagong-bago na yung pananaw mo sa life. Nailawan ka na, na-enlighten ka na sa mga bagay na mali. And then tinatama mo na siya. Pag tinama mo na, eto na yun. Transform na transform na ang buhay mo for new beginning. So, if you could just admit yung mga nagiging dahilan ng pagkalugmok mo, babaguhin mo siya, yun. Diretso ka sa bagong buhay. So, congrats po. Ace of Wands, the Devil card. Yes. Devil card's all about you. Talaga namang pinapaalab mo yung idea mo, yung plano mo, yung gusto mong gawin, at hindi mo hinahayaan na mapigilan ka ng iba or mapanghinaan ka or malabanan mo yung mga negative thoughts mo, no? Sabi ko nga po sa inyo, this time around, especially Pluto is entering Aquarius on October thirteen, lilinaw na yung mga bagay na alam mong mali pala sa buhay mo. So yun ang epekto sa'yo ng pagpasok ni Pluto sa Aquarius. Talagang para sa'yo mo, ay, bakit ganito? Bakit ganyan? So anong dapat kong baguhin? Madali mo na makikita, bubukas na yung mata mo sa mga bagay na mali para mailawan ka at magawa mo na yung mga kailangan na changes para moving forward, magbago na yung kapalaran. Parang ganyan, okay? In your challenge, you have Inner Cosmos. To embrace the light, first acknowledge the dark. Trauma, seeing, go deeper. Yes, para maharap mo yung liwanag, kailangan i-address mo muna yung mga mali, mga madidilim na parte ng buhay mo, mga kabulukan mo, para all in all, maplansya mo yan, makaalpas ka dyan. Another message, lack of awareness, missed chances and unseen risks, seek facts and stay open-minded, insight and opportunity. Yes, kailangan bukas ang isip mo sa realidad ng buhay mo para hindi ka magkamali ng kilos. Bigyan kita example. Halimbawa, um, ito ang trabaho, ito ang estado ng buhay nyo, wala kayong pambayad ng bills, halimbawa, o meron kang utang na kailangan bayaran. So, kailangan ba nakatunganga ka lang dyan? So, kailangan makita mo yung katotohanan sa life mo para makakilos ka. Um, halimbawa, balak mo mag-apply sa um, na DepEd, eh, na public school, pero hindi ka naman licensed teacher. So, kailangan alam mo, aware ka sa realidad ng life mo para madali mo matumbok kung saan ka pupunta. Okay? Mas magiging madali sa iyo ang ruta kapag bukas na bukas ang mata mo sa reality ng life mo. Okay? Napakamahalagang payo niyan. In your div- challenge, you have the Page of Swords. You have to have an open communication. Kita ko yan.
Whether text, call, or chat, kailangan bukas ang komunikasyon. Kailangan daw um, magkaroon na ng matapang na pag-uusap. Okay? Deep, deep talk about serious conversation. Yung mga honest, vulnerable, na talagang iniiwasan nyo dati na pag-usapan, kailangan ng pag-usapan this time. Para ma-heal na yung old wounds, para ma-address na yung dapat ma-address, para yung mga power dynamics or mga power struggle sa pamilya, sa negosyo, sa trabaho, maplansya na. Bigyan kita example. Halimbawa sa pamilya, um, lagi yung partner mo, lagi kang inuutusan, wala kang sariling boses, wala kang sariling opinion. Pero kung gustong gawin, ayaw niya. So, kailangan niyo pag-usapan yan. Parang sabi mo, lover, ba't ganito? Gusto ko lang naman tong gawin, ba't di mo ko pinapayagan? Ikaw nga, nakakauwi ka ng ten p m kasama mga kabarkada mo. Ako ba, hindi ako pwede lumabas with my friends? So, kailangan nyo i-address yung maling power dynamic. Pwedeng sa relasyon, sa pamilya, sa anak, sa magulang, para maplantsa, para yung mga gusot-gusot ay matapos na. For others po dyan, sabi ko nga sa inyo, Pluto is entering Aquarius on October thirteen. So, meron kang communication power to articulate correctly with conviction yung mga ideas mo, mga pananaw mo, no? Nakita ko talaga rito na lahat masolusyonan with pag-uusap. Kaya ngayon, kahit na iniiwasan mo, takot ka, hindi ka handa, pag-usapan nyo na para maplantsa, para magets mo din. Baka kasi minsan ik- ikaw ang hindi nakakagets eh. So baka before hindi ka ready. With the Page of Swords, para ka kasing immatured pa eh. Parang hindi ka pa ganun ka-matured when it comes to communication. Ngayon, kailangan lawakan mo isip mo, pag-usapan, upuan, at, at matuto ka rin makinig, parang ganyan. Para magets mo siya kung saan siya nanggagaling, para maintindihan mo at maplano mo kung ano yung dapat gawin moving forward. Okay? Page of Swords. The King of Cups, yes. Ngayon, pag-usapan nyo ng kalmado ka because King of Cups all about um, calmness. Gagamitin mong isip mo kaysa ang puso, no? It's all about being emotionally matured. Um, huwag paganahin ang emosyon, huwag sasabog agad, no? Kailangan isip ang papa- papairalin mo sa komunikasyon na ito. Kitang-kita ko rin dito na you don't need to be triggered, okay? Pag lalo kang pinopoke, lalo kang trigger, dapat mas lalo kang kalmado. Huwag mong hayaan na emosyon mo ang magpaandar sa buhay mo. Kitang-kita ko rito na address the issue, makipag-usap ka in a calm way, in a calm manner, at tanggapin mo yung magiging sagot. At lawakan ng isip para magka, mag-come up kayo sa pagkatapos ng usap na yan, magkaunawaan kayo. At mag- mag-move on na kayo pare-pareho, parang ganyan. So, with this communication, your power is your calm mind and spirit, okay? In your fortune, unang-una, you have Uh, the answers are within, taking shelter. Yes, kung ikaw ay nalilito, maraming gustong gawin, hindi mo alam ang sisimulan, nasa iyo lang daw ang sagot. Alam mo kung ano yung magiging paraan mo para makabangon at para makapag-transform. Okay? Now, the message, voyage of the heart, love flows through you and to you. Yes, puso, puso, puso. Pagmamahal, passion. Ano ba yung mga importante, ano yung hindi, ano yung dapat pahalagahan. In your fortune, meron po kayo Nine of Pentacles. Kitang-kita ko rito na you need to rebuild your life. Okay? Nakita ko rito time na for you to love yourself more, to build your, your, your own empire, no? Meron po sa inyo panahon na para magtayo ng sariling pagkakakitaan. Baka for a very long time, nakadepende ka sa magulang mo o ngayon nakadepende ka sa mga anak mo. Parang kailangan mo magkaroon ng sarili mong pera, sarili mong ipon, para hindi mo na kailangan umasa pa sa ibang tao or makarinig pa ng kung ano-ano sa ibang tao, no? Panahon na para magkaroon ka ng iyo. Um, for some, kitang-kita ko rito yung kaligayahan. I don't know why. Kitang-kita ko yung parang ine-enjoy mo yung buhay mo. Some of you parang kaka-retire lang. I don't know why. Kita-kita ko yung kaka-retire mo lang this time o naghahanda ka na for retirement at pinaghahandaan mo na yung bakasyon, kung saan mo gagamitin yung pera mo, yung retirement money mo. O kaya some of you, merong sariling negosyo pero unti-unti nang gumaganda, nakakaipon ka na, nakakapagpundar ka na, no? So ito yung moment for you, Sagittarius, to enjoy your hard work. I-enjoy mo yung pinagsusumikapan mo para maramdaman mo naman, ay, may pinapatunguhan naman pala yung pinagkapawisan ko. Ano, parang, ay, kay, pwede ko palang i-enjoy ang buhay habang nagtatrabaho ako. Because if you could just appreciate what you have and be grateful with what you have, makikita mo na may pinapatunguhan naman lahat ng sakripisyo. Okay? The Nine of Pentacles. The Knight of Pentacles. Yes. Kitang-kita ko rito, you are now enjoying the journey. Uh, steady lang, hindi nagmamadali, hindi, hindi rin nagbabagal, hindi ka rin kam-, uh, hindi ka rin kampante sa buhay, pero kitang-kita ko that you are now slowing down and enjoying the life that you created for yourself. Lahat na naipundar mo, nabubuo mo, nabibili mo, naiipon mo, nakita ko na meron kang pinapatunguhan dito. At nalalatag mo na yung plano hanggang next ten years, next twenty years, at nakikita mo na yung stability sa life mo. So good for you. Some of you nag-i-invest or nag-iisip na, ay, ipon muna ako para makapagtayo ng negosyo o makapag, makapagpatayo para sa bahay or makapaglaan ng property. So nag-iisip ka ngayon at nilalagak mo sa tamang paraan yung pera. Kaya talagang kitang-kita ko dito, stay, stable, steady lang, dahan-dahan lang, wala kang aligaga moment because everything now is parang sure na sure na, parang ganyan. So congrats po. Manlibre ka naman because <laughs> things are getting stable at yung plano mo gumagana para sa perang ito. Okay? Kaya ngayon, importante Sagittarius, ipon, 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 plano, plano, plano ng pangmatagalan. Okay? In your divine messages, you have Work through your fears. Panahon na daw para labanan mo yung mga takot mo. And then it's time to take action. Panahon na para bumangon, labanan ang panliliit sa sarili, and believe in yourself. Ika nga, sabi ko nga sa inyo sa center, uh, core energy natin, believe in yourself. Avoid those self-limiting thoughts. Yung mga bagay na panliliit sa sarili mo. Panahon na para tumapang ka at maniwala ka sa kakayanan mo. In your divine messages, meron po kayong Queen of Cups. Follow your heart. Napakasimple nito. Follow your heart. Listen to yourself. Listen to your instincts. Alam mo kung ano yung mga bagay na ayaw mo. Alam mo kung ano yung mga bagay na hindi makakabuti para sa'yo. Pakinggan mo ang instinct mo. And always choose to be happy. Uh, huwag mo hayaan na napipilitan ka lang gawin ng isang bagay. Panahon na para i-build mo yung confidence mo, yung love mo for yourself. Okay? Queen of Cups. Four of Swords, yes. Once you follow your heart, your, your own bliss, once you really find your own happiness, genuine happiness, doon magsisimula yung katahimikan, yung parang rest, yung parang kapanatagan sa puso mo. Um, nakita ko rito that for some of you, meron kang ultimate wish, genuine wish na matutupad this time. So congrats po ha. But most generally, for other, for all of you, Sagittarius, mapapanatag lang ang puso mo kapag sinunod mo siya o sinunod mo yung kaligayahan mo. Parang ganyan. Okay? So good for you. Outcome mo yan, but first, bigyan muna kita ng fortune cards. Unang-una, flowers. Happiness is, is coming for you this week. Congrats po. Cup, uh, you should accept valid criticism. Yes, makinig ka sa mga payo ng ibang tao sa puna, makakatulong yan sa'yo. Fox, shrewdness and resourcefulness, especially in business. Yes, panahon na daw para tignang mabuti ang kaperahan, um, maging magplanong mabuti so that everything is hands-on ka. Lahat ng lumalabas, saka pumapasok, iniipon, tinatabi, sinusubi, ay nakabantay ka, okay? Now, the message you have, broken bridge, unsuccessful outcome to a problem. Yes, unsuccessful pa siya kasi kailangan mo pa siyang pagdaanan to. So ito ay paalala sa'yo na hindi magiging matagumpay ang isang plano kung meron kang kung hindi mo to i-apply to mga tiwala sa sarili, panahon na para bumangon, uh, tanggapin ang pagbabago, no? So magiging successful ang isang bagay kapag na-realize mo yung dapat ma-realize. Wedge, someone is trying to come between you and a friend or something you want. Yes, meron daw humaharang sa isang mga bagay na gusto mo. Kaya panahon na para ma-identify mo yan. Kapag na-identify mo yan, madali sa'yong umalpas, okay? Box, you will receive a gift. Ooh, ano kaya ito? Pwedeng gift of money, gift of love, or gift of time for someone na bibigyan ka ng oras. So, uh, tanggapin mo yung mga blessing this week. So, congrats po, okay?
Ang outcome mo, Sagittarius, for October thirteen to nineteen, you have, wow, the Page of Wands. Ito na yung moment mo na may, papa- may papasok na bagong bagay, no? Either a new job, a new opportunity, na ikaka-excite mo. Nakita ko rito na hindi mo to aakalain na darating bigla, pero sabi mo, ay, why not, try lang natin. Baka kaya ko to, baka pwede yan sa akin. So ngayon, nagiging adventurous ka na, nagiging palaban ka na, and also, ayaw mo sayangin yung mga pagkakataon. Sabi mo, try lang natin, subukan lang natin, baka pwede yan sa akin. So ngayon, talagang nagiging bukas ang mga mata mo sa mga posibilidad at nagiging palaban ka, hindi ka umuurong, ready ka to take on a new challenge. So good for you. Entering a new era of your life kung saan gusto mong subukan yung mga posibilidad. Page of Wands, the Death card. Oh, bumalik tayo with the Death card. Talagang transformation ito. If you could just accept new things at wag mo isipin na, ay, problema lang yan, ay, gastos lang yan, ay, maraming aasikasuhin, ayoko yan, ayoko yan. So ngayon parang hindi ka na choosy. You are now open yourself. You are now open with yourself sa isip, sa salita at sa gawa, sa mga pagbabago sa life mo. So itong bagong papasok, whether bagong love life ito, bagong katsikahan, bagong connections, or new opportunity na susubukan mo at sabi mo, tignan lang natin kung kaya ko. Ito na magsisimula na pagbabago. So, things are changing for the better dahil sinubukan mo. So, congrats po. Something entering that will change your life moving forward. So, Sagittarius, ito po ang inyong October thirteen to nineteen. Sa po kayo nakaresonate, comment down below. Thank you again for watching hanggang dulo. I love you. This has been James for James Tarot P H. God bless everybody.